Maray na aga sa indo gabos, mga Bicolanos, Bicolanas, asin sa mga Cebuanos, Cebuanas, maayong buntag, maayong adlaw kaninyo tanan, unsay oras man nalantaw ni atong video. Wala ta karon sa dagat, diha ta sa kuan, sa fishpond. Nag-drain sila sa kuan, nag-drain ng tubig dito sa palaisdaan kasi ito yata yung ano, yung proseso. Ah, bago bago lagyan ng panibagong similya, i-drain muna nila kasi ito yata yung nire-required ng B F A R. Kasi within two weeks yata, o pag natapos man to, didelivera na ng ano, ng similya from B F A R. O ayan o, puntahan natin yung tubig na sinisipsip. Itong water pump, dinidilig doon sa kwan, doon sa tuyong-tuyo na tubig at tataniman yata din ng ibang mapagkakitaan. Ayun pala yung may-ari oh. Ayun yung may-ari nitong palaisdaan. Ang location nito is sa uh, Sitio Maputat, Poblacion dos, Claveria, Masbate. So puntahan natin yung ano, yung sinisipsip na tubig. Ito na, dinidilig nila dyan oh. Ayan, dinidilig nila dyan sa kwan. Oh, ito pa yung ano nila oh. Yung aquarium nilang malaki. Ang lalaki na ng isda, yung ano, ewan ko kung anong tawag na isda yan, yung yung mga kulay orange saka kulay puti, ayan oh. Oh, ang lalaki niyan. Oh, ayan, ang lalaki, ang dami. Ito yung nagdi yung pinapasipsip na tubig doon. Ito yun, oh, dinidilig dito. Kasi sayang naman, sa halip na matapon. Ayan, kasi tatanaman daw yung okra. Ano, Noy? Okay ka lang? <laughs> Ayan. Dalawa ano to? Lalaki ng ano, lalaki ng isda oh. Oh. Ang dami. Ano doon? Ano kung pwede ini mukbang, bro? Shout out kay Alcaraz T V. Baka pwede ini mukbang. <laughs> So ito yung ikapa ikalawang ano pang pangduwa expand. Kasi yung una doon, doon dinidrain nila. Tapos ito dito na naman uli, isusunod. Pero pagka naubos yung tubig doon, sigurado ito dito, bababa din to. Yan, dinidrain talaga. So hanggang dito na lang. Wala tayo ngayon sa dagat, dito tayo sa palaisdaan. Sige, kita-kita kits sa susunod na video. Paki-like and share naman para makita ng B F A R na talagang tinatrabaho yung ano nila, yung request nila na i-drain yung tubig, linisin na maigi para pag paglagay ng panibagong sipilya is uh, sariwa yung tubig, bago yung tubig. O sige, hanggang dito na lang muna.